What's up mga ka-insik kalangga, maayong hapon. Ako po si, In- si Insik, no, sa Langga Insik Vlog. So for today's video mga ka-insik, ano na ngayon, uh, four P M mga ka-insik, no, four P M up lagi oh, four P M. So yan po, ipapakita ko lang po yung uh, yung ginagawa ko kanina, no. Eh nag repair po ako sa aking ginagawang balon mga ka-insik kalangga. So ano mga ka-insik, ipapakita ko po sa inyo yung ginagawa ko ha. Kasi magpapaano tayo ngayon, magpapa, magpa tubig po tayo ngayon mga ka-insik kalangga. <clears throat> Ikaw nang si tawag gisulaw mo ko eh, no, sulaw kay ko. So ako ako muna yung mag mag-vlog ngayon kasi si Langga is may bisita. Tapos eh tawag ito, kana bang naa pa man jud, no? Naa pa siya ba? Andyan pa yung visitors niya, no? Visitor niya. Kaya ako muna yung magba-vlog mga ka-insik kasi ipapakita ko lang po yung ginagawa kong balon. Yung balon namin dati na hinukay, ah uh, ano si tawag ini, eh linagyan ko ng hollow blocks mga ka-insik, pero hindi ko sinulid, no. Hindi po sulit na magkagawa ko mga ka-insik kalangga, pero linagyan ko para hindi mag slide ang mga buhangin mga ka-insik, no. Kasi po nung hindi ko pa linagyan ng hollow blocks, eh ano naman, kanang mag lagi pong slide yung buhangin mga guys, katulad dito mga ka-insik, no. Katulad nito. Yan, ito, ito, yan, gana, ganyan, ganyan. Lagi lang po maano, kanang lagi po nung ma malubog ba? So malubog ang tawag sa amin sa Bisaya, malubog ba? Parang hindi siya malinaw ang tubig, no? Kaya linakihan ko mga ka-insik. Ayan, hinukayan ko, ayan, oh. Para hindi po ang buhangin mapunta doon sa kuan, sa ating balon ng mga ka-insik. So ipapakita ko na sa inyo ang aking balon, no, mga ka-insik kalangga. Sa So ayan na mga ka-insik kalangga. Yan po, linagyan ko ng hollow blocks para hindi po mag-slide ang, ang buhangin. Ayan. So yan na, hindi pa malinaw mga ka-insik, no. Bago lang to natapos mga ka-insik ang aking pagkagawa.
Kasi si Papa is may ginagawa kaya ako lang muna dito ang gumagawa mga ka-insik. Ayan. Oh, ayan po ang ating kuan. Ang taga kuan kanang higop ba sa tubig. Muna siya mga ka-insik. So magpaagas ta, no? Magpaagas ta karon. Magpa, magpatubig ta ngayon mga ka-insik. So sampulan natin kasi medyo yung tubig niya medyo ano pa sa hindi pa malinaw. Siguro maya-maya. Pero meron namang salaan yung ano ko, yung foot bulb ko, di ba? Ang foot bulb may salaan yon. Linagyan ko, linagyan ko pa ng uh, net bag mga kensik, no? Net bag para masala yung kuan, yung mga dumi-dumi diyan. Kaya oh, ayan oh. Yan. Oh, see. Okay. Ya, di na ma kuan, hindi na ma-slide ang kuan mga kensik. Ang mga buhangin yan. Yan po ang solusyon namin mga kensik. Kaya napag-isipan ko talaga na mag-ano ako, maglagay ng hollow blocks para hindi mag-slide ang mga buhangin. Nung bato lang linagay ko mga kensik, katulad nito, yung doon, yung binaon ko bato. Pag hukayan ko yung kuan, gitna, ayan, mag-slide yung bato at saka buhangin. Kaya nahirapan ako, lagi na lang pong paulit-ulit ko ang ginagawa ko mga kainsik. Kaya napag-isipan ko, no, naglagyan ko muna ng hollow block. Temporary lang to mga kainsik, pero mabalik na yung tubig natin. Oh, labang uh, laging uh, pero na siya mag-agas mga kainsik. Oh, walang problema yun. No, walang problema. Ano na, pwede naman to tanggalin natin ang ating hollow blocks mga kainsik. Hindi ko naman to linagyan ng solid mga kainsik ha. Linagyan ko lang ng bakal para hindi siya ma kuan ba, maduot bitaw. Hindi siya mapa, hindi siya mapunta doon sa gitna ang hollow block kahit pa, kahit pa tapakan pa natin dito mga kainsik ko. Ayan. Yan. So ayan na mga kainsik lang gano. Oh, see. Ang ganda pala pag may hollow block sa uh, mga gilid mga kainsik. Yan, linakihan ko naman mga kainsik, no. Yan po. Yan. Grabe. Masakit talagang tiyan ko dito mga kainsik at saka balikat ko sa kanang pinilahay na ako sa buhangin, no. Yan. Ito pong mga yero nga ating itakip dito mga kainsik pag gabi para hindi ma ano mapasukan ng mga dahon na mga kung ano, tuyo ba. Ayan, lagyan namin pa pa ng harang mga kainsik.
Yan. So yan ang mga kinsik kalangga, no. Ating ano, ating kuan, iunang ating kuan makina, yung machine natin dito sa taas. Ayan. Saan naman eh. Tayo rin. Diyan sa kahoy na yun ang ating ating machine mga kinsik. Yan po itong buhangin mga kinsik ko. Uh, buhangin yung balon natin. Yan. So kailangan natin bantayan, no, mga kinsik, ang pagpa agas natin, pagpatubig natin kasi ah uh, baka maubos yung tubig, no, sa ba balon. Ano naman mag dobling ano, magdoble ang trabaho natin, no. So magpaagas ako mga kinsik ha. Diyan lang kayo. Uy. Ano to? Uy. Ano pa? Okay. So ayan na mga kinsik. Puntahan natin dito sa, hindi ko muna ano, hindi ko muna i pinapasok sa baril kasi baka nanghuga po. Ay, okay na yan mga kinsik. Yan. Yan. Oops. Okay. Ayan mga kinsik ko. Pasok natin din oh, dito yung dulo ng hose para doon tayo magbantay sa ating balon mga kinsik. Yan. So balik naman tayo doon mga kinsik para bantayan natin yung balon. Ang daming panggatong ni Father, no. Ay nako. Ito siya. Dito tayo sa baba mga kinsik para sigurado na makita natin na maano siya. So ayan na mga kinsik. Okay. Lingkod ita. Lingkod ta lingkod. Hmm. So shout out muna di ay no, shout out kay At Tita Maribel Limasing, no? Si Ma'am Pupa at si Ma'am Angie, no? Ma'am Angie, hello po. Uh, kay Tita Vivian Mariano, hello po Tita, kumusta kumusta na po kayo Tita? Ma'am Adelina, hello po. Kumusta po sa inyo? Yan kay Lola Ma'am, kaya mag-shout out sa atin. Ano mga kensik, no? So we pray Ate Charing mga kensik langga. Kasi Ate Charing is naisiyo po si Ate Charing mga kensik. Kaya ipag, ipag-pray natin na ma-okay siya, no? Laban ng kaniyang cancer mga kensik, no? So sana nga uh, ma-okay na si Ate Charing, no? Kawawa naman si Ate Charing, no, mga kensik. Kasi si Ate Charing is matagal po siya doon sa kuan, sa China, nagpa ano, nagpagamot sa kan kanang ano siya ba siya, nag chemotherapy ang tawag doon. Chemotherapy bang nagpa basta bro, nagpagamot doon siya mga kensik. Yan, pag uwi ni dito sa kuan sa Cebu, sa Pilipinas, ayan naman po naisiyo po sa Ate Charing noon, hirapan kisa kanang ginhawa ba, kaya nagkuan siya, na I C U siya. So, kawa sa Ate Charing, no? Si iampo lang nato, no? I-pray natin mga kensik lang na ma-okay siya. So naawa talaga ako kay Ate Charing mga kensik, kasi mabait yan na tao mga kensik, no? Yan, so yan lang mga kensik kalangga. So sana uh, ipag iampo lang nato mga kensik. So ayan, naghintay po tayo sa ating balon na mga kensik, no? Na baka mabusan. So yung drum naman natin, puntahan naman natin itong mga kensik kung napuno na ba. So ayan, marami pang tubig mga kensik. So sinsa na sa aking vlog mga kensik ha, kay ngayon na po ako nakapag-vlog ulit, no? Kasi nabisi po ako sa pamasada, no? Yung pamasada natin is pang ano natin, pang konsumo ba. Ngayon na po ako nakapag-vlog. Yan, marami pang tubig yan mga kensik ko. Hintayin natin. So yun mga kensik lang, malapit na pong mapuno, no? So at sa butang.
Yan. Ang linaw ng tubig mga kinsik ko, no? Kasaminan eh. Huh? Huh? So ayun na mga kinsik kalangga, no? Linipat ko naman sa kabila. Yan. Kasi puno ng ating isang drum. Yan siya. Yan. Pagkatapos, yan naman. At saka yung isa dito sa likod. Yan. Okay. So balik na naman tayo dun mga kinsik kalangga, no? Sa ating balon. Baka maubos naman yan. Ah, dami pang tubig di ay. Marami pang tubig mga kinsik ko. Ayan. Marami pang tubig. Ayan. So yun no mga kinsik kalangga. Tapos ko na po ang ating pagpatubig mga kinsik. So pinatay ko na po ang ating machine. No, so ayan po. Marami pong salamat sa panonood mga kinsik kalangga. Yan, okay na po yan. At natapos ko na yung nasudlan ko na ang kan, yung dalawang barrel natin mga kensik. So hanggang dito lang po ang ating vlog at see you next vlog mga kensik. Ingat po tayong lahat. Bye bye.